Alam mo ba na isang simpleng tanong lang ay kayang patahimikin ang nangbubuli sa'yo? Tara, tuklasin natin ang sikreto. Kamusta mga kaibigan? Ako si C D M at welcome sa unang yugto ng ating paglalakbay sa mundo ng dark psychology. Dito, pag-uusapan natin ang mga teknik na ginagamit para impluwensyahan ang isipan at desisyon ng iba, hindi para manloko, kundi para maintindihan at maprotektahan ang ating sarili. Kung interesado ka sa mga ganitong usapan, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para updated ka sa mga susunod nating episodes. Trick number one. Kapag may isang tao na hindi maganda ang pakikitungo sa'yo o nangaasar, isang matalinong diskarte ay ang sabihin mo sa kanila, "Excuse me, may nakadikit sa ngipin mo." Bakit effective ito? Dahil bigla silang magiging conscious sa sarili nila. Madidivert ang atensyon nila mula sa pang-aasar nila sa'yo. Mapupunta sa pag-check kung may dumi nga ba sila sa ngipin. Hindi ka na nila aasarin dahil mas magiging abala sila sa pag-aayos ng sarili nila. Isa itong psychological trick na nagpapahinto sa negative behavior nila sa simpleng paraan. Astig, di ba? Parang magic lang. Biglang nawawala ang pang-aasar nila. Trick number two. Simple pero sobrang powerful. Kapag napapatawa mo ang mga tao, mas nagiging kaakit-akit ka sa kanila. Hindi lang dahil sa pisikal na itsura mo, kundi dahil nakikita nila na may sense of humor ka at masarap kang kasama. Alam mo ba? Ang pagtawa ay nagpapalabas ng good vibes at nagdudulot ng happiness. Kaya kung ikaw ang source ng saya nila, tumataas ang tingin nila sa'yo. Bonus pa, ang tawa at ngiti ay nakakahawa. Kapag masaya ka, nahahawa din sila. Instant boost sa charm mo, parang walumpu't walong porsyento dagdag karisma. Para kang nag-level up sa R P G game, simple pero malakas ang effect. Trick number three. Ang tip na ito, kapag may bago kang nakilala, gawin mong goal na mapansin ang kulay ng kanilang mata. Bakit? Dahil kapag tinignan mo ang kulay ng mata nila, magkakaroon kayo ng mas mahaba at meaningful na eye contact. Alam mo ba? Ang eye contact ay nakakapagpataas ng impression na ikaw ay sincere, confident, at memorable. Pero hindi basta titingin ka lang. Tutukan mo talaga ang kulay. Para itong mini-challenge para sa'yo at nakakatulong ito para mabawasan ang kaba mo dahil may specific ka na focus. Ang cool pa nito, may animnapu't pitong porsyento chance na mas maaalala ka nila. Isa na namang level up sa social skills mo.
Trick number four. Kapag may kailangan kang favor sa isang tao, simulan mo sa pagsabing, "Kailangan ko ang tulong mo." Bakit effective ito? Dahil nararamdaman ng kausap mo na mahalaga sila at may kakayahan silang makatulong. Natural sa atin na gustong makatulong kapag alam nating may umaasa sa atin. At kapag nagawa nilang tulungan ka, mas nagiging willing pa silang tumulong ulit sa future. Bakit? Dahil nakakaramdam sila ng fulfillment. Masarap sa pakiramdam na nakatulong. Kaya parang hitting two birds with one stone. Nakuha mo na ang tulong, napalapit pa lalo ang loob nila sa'yo. Panalo, di ba? Trick number five. Ito na ang last sa part one. Kapag gusto mong maging maganda ang interaction mo sa iba, ipakita mo ang genuine na saya at excitement kapag nakita mo sila. Bakit? Dahil may mirror effect tayo. Kapag positibo ka at energetic, nagiging positibo at masaya rin ang mga tao sa paligid mo. Yung vibe mo, nakakahawa. Kaya kung gusto mong warm at friendly ang atmosphere, maging genuinely happy ka sa pag-welcome sa kanila. Ang resulta, mas magiging responsive at warm din sila sa'yo. Isang simpleng paraan para gumanda ang connection mo sa ibang tao at mapalakas ang relationship. At diyan nagtatapos ang unang bahagi ng ating Dark Psychology Series. Kung may natutunan ka, i-like mo ang video at mag-subscribe para sa mga susunod pang kaalaman. Salamat sa panonood, mga kaibigan.